Yo, what's up? It's me, Agent number 1, the one and only Jazanel. Trust your crazy ideas. Ayun o. Baka magalit pa rin kayo dito. Naalala ko yung isang video sa TikTok ko sumikat na 132K views. Dami nag-comment na bawal daw yung ganyan, yung ganyan. Ito baka bawal pa rin yan ha. And ang topic natin, paano nga pala makawala sa isang matrix. So sisimulan ko nga pala yan ngayon. Ay bago ko pala magsimula, papakita ko sa inyo yung box ko. Ang laki na ito. Abangan nyo to. Kung saan man ako mapadpad, sa ISAT, sa NCST, sa Bayan, sa Kongre, sa Area East, Santa Maria, Area G, Area 1, Area D, lahat na. Canada, England, Europe, Paris. Ayun o, ang laki ng box na yan o. Ito yung ano natin o. Logo natin, Creative Minds, Trust Your Crazy Ideas. Ang laki niya, no? Ay, yung calling card natin. Ang laki na ito. Lahat kasya na ito. Ewan ko lang ice candy malalagay natin dito. Pwede tayo maglagay dito ng motor, ng gas, ng ice candy, ng pagkain, ng tubig. Tapos lagay natin yung ref. Lahat pwede mo ilagay dito. Gusto mo ilagay niyo yung buong pagkatao niyo dito eh. Ayan, ang laki niya, no? Yun, tapos isisingit ko na rin bago tayo Siyempre, lubos-lubos na to. Ayan yun, no? Bago gusto yung order ng cup ko. Flat brim, New York Yankees, may mga kasama ng tag at box pag umorder kayo. 3 tags, gray under brim. Ayan yung loob niya, no? Talagang premium yan. Talagang pag-suit yan, talagang mabisa. Ayan, no? Ayan, no? YB na naman, no? Mukhang chicken naman, eh. Forma na ito, pag umorder kayo sa akin na ito, may kasama ng box. Ang dami nating available na kulay dyan. Meron din tayong mga blue, red, light blue, gray, black, saka dark blue, saka itim. Meron din pala tayong itim dyan. Ayan o, ang dami na ito mga buddy, mga agents. Pag meron kayong gantong logo sa sombrero nyo, naku, huwag nyo nang palampasin na umorder sa akin. Mag-message na kayo sa aking FB page, Creative Minds. Naka-pin post dun lahat. Makikita nyo lahat ng mga picture. Ito, meron din pala akong ganito. Ayan o, ding ding. Tapos meron din kasama ganyan. Same lang din yan, 3 tags, pero black, kulay black yung ano niya. Pag suot mo to, babae na lalapit sa'yo. Ayan o, ako nagsabi sa inyo. Actually, nauna talaga ako kay YB. Nauna lang siya sumikat. 2024 pa ako nagsimula. Eh wala eh, di naman, wala tayo mga backer eh. Kaya mahirap tayo sumikat. Kaya YB, shoutout sa'yo. Sana magkita tayo ng landas at magsama tayo habang nagbebenta ka ng basahan at nagbebenta ako ng ice candy. Bibili ako sa'yo ng basahan, lalagay ko sa ice candy ko para may ano ako, may remembrance ako sa'yo. Lalagay ko yun dito, sa ilalim. Laki niya, no? Ayun, balik na nga pala tayo sa topic. Ano pa ba yung mga gusto ko sabihin? Kung paano ako nagsimula sa gantong industriya.
Ayun nga, mahilig ako mag-video dati simula ng bata ako. Sinisend ko sa Messenger, sa Only Me, naka for you, nasa GC ko lahat yun. So, what if maisip ko mag-document ako? Ako lang yung mapapanood na hustler na nagbebenta ng ice candy na naka-video, na naka-iPhone. Na salamat nga pala sa iyo, boss. Kilala mo na kung sino ka. Salamat sa mga tinulong mo sa akin. Napakalaking bagay na tayo kahit sa onting saglit. Mga ganyan, no? And John, bago tayo magsimula nga pala, marami tayong sticker ngayon na ipamimigay. Bumili muna kayo bago kayo bigyan ng ice candy, di ba? Siyempre, dos rin pagawa ko dito eh. Pang indoor nga pala to sa mga nakakalam. Pang indoor to, hindi to pwede sa motor, sa labas, sa noo, sa likod, sa bag, sa damit. Hindi to pwede ah. Dahil kukupas to. Pang indoor lang to. Gusto nyo ilagay nyo sa lababo nyo eh. Gusto nyo ilagay sa speaker, sa gitna ng TV. Marami nga pala tayong flavor ng ice candy ngayon. Papakita ko sa inyo yung mga flavor natin ng ice candy. Marami nga pala tayong flavor ng ice candy ngayon. Papakita ko sa inyo yung mga flavor natin ng ice candy. Mas pinasarap ko to, alam niyo kung bakit. Ginawa ko ng lima yung gatas na ito. Ayan o, meron tayong flavor dito na mango, buko pandan, ube, avocado, taro, bubble gum, saka strawberry. So yung cookies and cream natin, ginagawa pa lang sa ano, sa Europe. Hindi pa nasasend dito sa ano natin sa Pilipinas. Talagang pinagawa ko pa. Andiyan mga agents, salamat nga pala sa mga sumusuporta sa akin. Simula bata, mga 3 years old, nasa sisipupunan pa lang, mga binata na katulad ko, at sa mga matatanda, sa mga lolo, at sa mga patay, sumusuporta sa akin, at sa mga alien dyan kung meron man nanonood sa ibang ano, planeta. Shoutout sa inyo lahat. Kukwento ko naman sa inyo, halos tumatalon lahat ng mga ano ko, no, kwento, no, paiba-iba, no. Umabot na ng 5 minutes yung video natin. Pero sa mga nakakatiis manood sa akin dyan, manood na kayo. Dahil ako yung binata na lahat ginagawa para sa pamilya. Nakakadagdag ng kahit papano sa panggastusin katulad ng bills, sa kuryente, sa tubig, sa gas, sa kinakain. Pero hindi ko pinagmamalaki yun dahil napakaliit na bagay pa nun para sa akin. Kaya pag sumakses ako, ay nako, gusto ko buhay pa yung mga magulang ko pag nangyari yun. At ako naman ang gaganti sa kanila balang araw. Hindi sa gaganti ng pang, ano, libre ko sila. Yung tipong, tara ma, set tayo. Chat ako sa GC, set tayo. Punta tayo sa ganito. Punta tayo ng ano, ng pyramid. Akitin natin yung pyramid. Diba? Sarap to sa feeling, di ba? Magkakasama kayo ng pamilya. Sama-sama din kayo masusunog ng ano, ng balat. Hindi, yung mga ano lang, mga Boracay, diba? Pero soon, Sana matupad yung mga iniisip ko. Ito nga pala yung oras ngayon. 10:25, May 19, Monday, 2025. Simula pa kasi ng bata, sobrang likot ko na. Lahat ng mga gusto kong gawin, ginagawa ko. Dahil di ko alam kung ba't dati nga sobrang nagmumura ako dati. Pinapalo na lang, pinapakain ako ng yosi, ng sili. Sabi ko, nung nagkaedad ako, sabi ko, hindi pwedeng palaging ganito yung mga ginagawa ko. Dahil wala akong makukuha ano dito eh. Kumbaga pera, wala akong makukuha na aral. Parang bumabalik lang ako sa dati. So ayun, nagtry ako mag-invest sa mga gitara. Ito napakalupit ng kwento nito. Ngayon nyo lang maririnig. Tong gitara na to, matagal na sa akin to. Pinag-ipunan ko yan galing sa face paint ko. Marami din akong hassle. Nagagamit ko yung talent ko sa pagdodrawing, sa pagpinta, sa pagmural, sa pagportrait, sa pag-canvas, customize ng shoes. Nagtatattoo din ako. Itong gloves nga to, pang tattoo to eh. Pero alam niyo kung anong ginagamit ko ngayon? Pagbenta ko ng ice candy. Pero may ano rin tayo, may napagtattoo na rin ako. Ano pa ba? Nagbebenta ako sa market. Humahassle ako. Tumutugtog ako ng gitara sa SM Palapala ng naka-costume. Naalala ko yung naka-costume pa ako, nakamaskaro para di ako mahiya. Tapos ang dami nagulog sa akin ng barya. Tuwang-tuwa ako nun. Kilos ako nun. Alas 5 hanggang alas 9. Alam mo, kita ko, alam niyo ba kung ano magkano kita ko nun? Nasa ano lang, nasa 200, 300, ganun lang. Pero sa akin, para sa akin sa oras na yun, sa panahon na yun, sobrang laking pera na sa akin yun dahil marami na akong bibili. Ngayon, 300, kulang na pambili pa sa ano, gatas eh, sa kanang condense sa ice candy ko eh. Pero napapaikot naman yung ano, pera. Kaya sa mga gustong bumili sa akin dyan, mga binibenta ako, bumili palagi kayo ng ice candy dahil sobra-sobrang tulong yung mga binibigay sa akin. Sa halaga 10 piso lang. Ngayon, pinasarap ko pa yun dahil lima na yung gatas nun. And yung condense niya, lima pala, hindi pala gatas. Iba pala yung evaporada. So, dalawa yung evaporado niya. Ayan o, dalawa yung evaporada. Parang A4 agents. And John, yung sumunod naman, tumutugtog naman ako sa promenade. Kaya, oy Kiko! Kiko Barzaga! Yung sumunod naman, tumutugtog naman ako sa promenade. Kaya, oy Kiko! Kiko Barzaga! Kung may makapanood man o may mag-mention, kapag pinayagan mo ako magbenta ng ice candy dyan sa promenade, magsusuot ako ng costume na pusa habang nagbebenta. Pag pinayagan mo ako, dahil matagal na ako nagbebenta ng ice candy dun. Wala pang gwardiya dun, nagbebenta na ako ng ice candy. Ngayon, nagkaroon ng gwardiya, Ay, nako. Kaya yung mga gwardiya dun, tropa ko na dun eh. Pinagbibigyan ko ng salamin. Siyempre, kailangan kasi ng pakikisama eh. Magandang pakikitungo. Kasi kapag kupal ka, kupalin ka din talaga. Kaya magaling ako, kaya magaling din ako bumasa ng mga tao eh. Pinag-aaralan ko din yun eh. Ginagawa ko yan dati. Punta ako alas 5, naka e-bike pa ako noon, naalala ko. Punta ako sa promenade. Alas 5, siguro alas 6 nandun na ako. Umabot na ng magte 10 minutes na yung video. Punta ako doon sa promenade. Kilos na ako agad doon. So yung mga nakaupo doon, magjowa, magkakaibigan, magtutropa, magkaklase, pamilya, basta lahat na, nilapitan ko yun hanggang dulo. Tapos sabihin ko, hello po ma'am, hello po ma'am, sir, kuya and ate, magandang gabi. Baka pwede kayo maabala ng gantong oras, mga 1 minute, 32 minutes. 32 minutes tagal no, kalahating oras. Mga ano lang, 4 minutes. Tapos, okay lang po ba sa inyo na kantahan ko kayo? Tapos pumapayag naman sila. Marami rin akong nakasalamuha mga tao doon. Merong mababait, mayayabang, di namamansin, masungit, iba-iba. Tapos yun na nga, once na may pumayag sila, diba kakanta na ako nun. Tapos pagtapos, syempre, hindi pwedeng thank you lang, di ba? Bibigyan ngayon nila ako ng barya. Siguro mga 20, 15, 5, 3, 2, piso, konsensya na lang talaga. Meron, 50, 60, 80, 100. Pero pinakamataas na nakuha ko, alam niyo kung magkano? 500 peso. Tuwang-tuwa ako nun, naalala ko, sabi ko, you know, 500 oh. Alam mo yung expression ng mukha mo na ano, hindi nagpapalata na sobrang saya ka. Parang maliit na pera lang sa'yo. Pero deep inside, talagang sabog talaga. Talagang 500 oh. Pwede na pwede na ako bumili. Kaso di pa ako nagbebenta ng ice candy nun. I mean, ginagawa ko lang. Pero pampera ko lang siya. Kumbaga, pag may gusto kong bilhin, mabibili ko. Tapos, magugulat yung mama ko pag uwi ko. May laman yung wallet niya. Siyempre, matuwa sa akin yun. Ayun yung feeling na gusto kong talagang mangyari sa akin. Pambili na ng almusal, ng tanghalian, merienda, sa kapunan. Pero di pa sapat yun para sa akin. Pero makatulong lang ako, okay na sa akin yun. Hindi, ngayon nga, sinacrifice ko yung pera ko. Dahil bumili nga ako ng ice candy. Ngayon, pag nabenta ko naman yan, bawi naman ako. Pero ang ano lang dun, yung other side naman ng ano nun, pagod. Pero wala naman sa akin yun. Nasanay na ako nang nasanay mapagod. Ayun lang. Salamat sa mga nanood ngayon. And gusto ko na tumigil sa pag-aaral.
Tingnan nyo kasi ah, ito seryosong topic to. Sa eskwela kasi, kapag mapakinabangan ka, gagamitin ka nila. So kapag wala kang alam, may sa isang sulok, may sa isang gilid ka lang ng room, wala pumapansin sa inyo, walang pumapansin sa'yo dahil yung ugali mo makulit, walang alam, tarantado ka pa, makulit. Basta, katulad ko, ganun yung nangyari sa akin sa eskwelahan. Sabi ko, wala. Hindi to pwede. Wala akong mawapala kung ganito mangyayari palagi sa room na to. Ginawa ko, naglaylo ako, sabi ko, hindi ako pasok. Ba't kaya ganun yung method sa room? Bakit ganun yung nangyayari? Kapag mapakinabangan ka, kailangan na. Naalala ko pa nga, shoutout sa inyo ah, BSIS 112. Sabi ko, nung nag-grouping sa ano, sa, ay mutang ko, Comprog ata yun. Yung puro binary. Tapos, basta octal, octopus, pag narinig ko yun, nag-octopus yung ano ko eh, yung octal, octopus. Eh, lagi kami magtatlo group nun. Apat ata yung tatlo. Tapos isang araw, di nila ako pinapansin dahil may pinasok silang isang kaklase ko. Sabi, di, okay lang. Di, kayo muna. Ganun ako, tamang tampo ako, syempre, di ba? Ang sakit nung gawin sa'yo, kaklase mo yun, tropa mo, tapos tatablayin ka. Pero wala naman sa akin yun dahil sanay na rin ako sa mga paratang na ganun. Ano yun? Tagal-tagal ko na. Inaano ko na lang yun. Parang ninonormalize ko na lang. Hinayaan ko sila. Tapos nag-sorry sila sa akin. Bandang huli, sabi ko, wala yun. Kung makakatulong naman sa inyo yun, walang problema sa akin. Ako, alam ko na ano ko, limitasyon ko nun eh. Sabay tigil ako, 3 araw. Wala akong pasok. Nagtuloy-tuloy yun, nagbenta ko ng ice candy, sabi ko, okay to ah, okay itong mga ginagawa ko ah. Nabubuhay ako sa paraan na gusto ko. Magtatrabaho ako kapag gusto ko, matutulog ako kapag gusto ko, nabibili ko yung gusto ko. Tapos, malaya. Malaya oh. Diba? Siya yung pusa ko. Sobrang laya ako na. Siyempre, lahat ng gusto ko, nagagawa ko eh. Lahat ng gusto kong bilhin, nabibili ko eh. Okay to ah. What if mag-invest pa ako ng iba? Yun, bumili ako ng cup. Tinira ko yung cup.
Sunod-sunod na yung income ko. Sabi, nakakatulong din ako sa magulang ko. Hindi ako nagko-cost ng sacrifice para gumising ng umaga, gumawa ng project, gumawa ng mga assignments, sumayaw, nakakapagod, meet up dun, meet up dito, gas. Sabi ko, ang hirap pala. Eh, tumigil na ako. Tapos ngayon, nakapagdagdag ako kahit papano dun sa freezer na yan. Tapos, umabot na ng 16 minutes, parang ano to ah, podcast na to ah. Hindi, ano lang to, okay nga yun para sa mga nakakanood. Hati-hatiin ko na itong video to. Sabi ko, nagagawa ko, gusto ko. Ang saya pala ng feeling na ganito. Kaya nabuo yung creative minds dahil sa ganito ko. Napakasaya ko ngayon dahil napaka-thankful ko dahil kay God. Salamat sa iyo dahil hindi mo ko pinapabayaan. Nililigtas mo ko sa motor ko. Kapag may checkpoint, nilalayo mo ko. Binibigyan mo na ako ng sign para bumalik sa ano ko. Kasi naalala ko yung magbebenta ko ng ice candy. Nagbenta na nga rin pala ako sa ice candy sa main. Outsider ako nun. Tapos, to, kaya nabuo yung creative minds dahil sa ganito ko. Napakasaya ko ngayon dahil napaka-thankful ko dahil kay God. Salamat sa iyo dahil hindi mo ko pinapabayaan. Nililigtas mo ako sa motor ko. Kapag may checkpoint, nilalayo mo ko. Binibigyan mo na ako ng sign para bumalik sa ano ko. Kasi naalala ko yung magbebenta ko ng ice candy. Nagbenta na nga rin pala ako sa ice candy sa main. Outsider ako nun. Tapos, galawang Men in Black, eh, ang Creative Minds para Men in Black. Para mga agent. Ang mga Men in Black kasi, agent. Kaya kung mapapansin nyo, minsan nakaitim ako. Dahil idol ko yun. Mga time machine, mga alien na mga fantasy na sinasakop nila yung mundo para gawing masama yung mga tao. Sabi ko, agent na lang yung mga itatawag ko. Mga galawang sikreto pero goods. Clean money, clean hustle. Yun, tamang trabaho lang. Kaya napakaganda ng kwento ko balang araw pagtanda ko. Alam mo yung tipong magkakasama kayo ng kaklase ko, mga tropa. Alam mo yung, naalala ko yung dati. Pag sumakses ako, tapos maganda na yung bahay ko, may maganda na akong business. Sabi ko, naalala ko yung bata ako, yung binata ako. Grabe-grabe yung mga paghihirap ko ngayon. Panghihirap ko dati dahil ano-ano na pinaggagawa ko sa buhay. Pero nakakatulong ako kahit paano.
Tapos kaya ngayon, maganda yung business ko. Kaya, future Jasnel, magkita tayo at panoorin mo tong video na to. Tingnan ko kung anong, ano ka na ngayon, 10 years, 10 years, 10 taong makalipas, <laughs> tapos 5 taong makalipas. Siguro matanda na ako nun, pero pag napanood ko itong video na to, sobrang matutuwa ako. May bago nga pala akong FB, blah, blah, blah. May bago nga pala akong TikTok page, Creative Minds, kulay puti yung background. And manood kayo dun. Dun ako magpo-post dahil tulungan nyo nga pala ako. At kasama ko kayo hanggang sa pagtanda ko, hanggang sumakses ako. <clears throat> Samahan nyo ako dahil kailangan ko mapa 600 followers yung TikTok na yun para makapag-affiliate ako. And yun lang, agents. Abangan nyo tong box ko. Umorder kayo ng cup ko. At mag-aral kayo ng mabuti. Gawin nyo yung mga gusto nyo kung saan kayo nararapat. Kayo ang makakapag-isip niyan, agents. Trust your crazy ideas. Let's go, agents. Whoop! Bye-bye ka muna, Tita Ming. Bye-bye ka muna. Bye-bye. Bye-bye. Ito nga pala si Nighty. 2 taon ko na tong kaibigan. Kagat, kit. Ah. Ah. Pindutin mo na. Okay ko ha, payagan mo na ako magbenta ng ice candy sa Promenade. Pag pinayagan mo ako magbenta ng ice candy sa Promenade, magsusuot ako ng pusa na costume habang nagbebenta. Kiko Barzaga! Stop muna, stop muna, stop muna, stop muna, stop muna.